Yan ang mga katambay, yung ating ipipritong yellow pin. Yung kalahati ng isa. Yan lang muna. Tapos ito yung sinigang natin. Hintayin ko lang munang kumatas yung sarili niya sa kamatis bago ko siya lagyan ng sabaw. Tama, tama. <clears throat> Lagyan na natin yung prito. Prituhin natin. Yung sinasama konti para malamigan ng konti. Bago uminom itong mantika. Ito na yung ating sinigang mga katambay. Nilipat ko pala siya ng kawali dahil maliit sa kabila. Ayan, kumukulo na. Ayan ang mga tambay, yung ating sinigang. Luto na siya. Nilagyan ko ng sitaw at okra. Para naman hindi lang siya plain sinigang na yellow pin. Ito naman yung ating pinipritong yellow pin na kalahati. Ay pababalik rin ko na dahil luto na sa kabila. Hmm, mga tambay, luto na rin ito. Isang baliktad lang yan. At pwede na rin itong pritong yellow pin natin.